Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!
Isang mapagpalang umaga, bayan ng Brooke's Point, lalawigan ng Palawan. Narito na po tayo sa ating pangalawang segment, ang Talakayang Bayan, kung saan magkakaroon po tayo ng napaka-informative at makabuluhang panayam kasama po ang guest po natin ngayon. Walang iba po kundi ang ating Community Affairs Officer Designate. Walang iba po kundi si Sir Ireneo Maestrecampo. Ayan, isang mapagpalang umaga po sa inyo, sir.
Ayan, magandang magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan dito po sa bayan po ng Brooke's Point at sa lahat po ng mga naaabot po ng uh, programa pong ito.
Sir, welcome po sa ating talakayan at nagpapasalamat po ang aming team na pinagbigyan niyo po ang <laughs> aming invitation despite of your busy schedule, sir. Ayan, di na po kami magpapatumpik-tumpik pa, sir, sa unang katanungan. Dahil buwan na naman po ng Disyembre, nandito na naman po ang taunang kasiyahan ng bayan na talaga namang inaantabayanan po ng ating mga kababayan. Kaya naman, Sir Neo, bilang in charge sa program committee ng Kasiyahan ng Bayan ngayong taon, ano po ba ang temang inihanda niyo para sa taong ito?
Ayan, uh, unang-una po, um, siyempre advance sa uh, Merry Christmas po, no, sa ating lahat, sa mga kababayan po natin at uh, Disyembre na naman at uh, yung ating pong lokal na pamahalaan sa pangunguna po ng ating uh, butihing mayor ay uh, nag, naghahanda, no, para sa Kasiyahan sa Bayan. Opo, yun po yung tema natin, Kasiyahan sa Bayan twenty twenty-four.
Ayun. So, bakit po ba natin ginaganap, sir, yung Kasiyahan sa Bayan taon-taon?
Ayan, uh, unang-una po, uh, alam naman natin na yung ating bansa ay uh, tayo yung natatanging uh, Christian country, no, sa Asia. At alam naman po natin na uh, bilang mga Kristiyano ay um, uh, sineselebrate natin, no, yung kapanganakan ng ating Panginoon at uh, ito po ay taon-taong ginaganap ng ating pong lokal na pamahalaan upang um, uh, maghatid po ng kasiyahan sa ating mga kababayan.
Opo. Since nasa ilalim pa po tayo, sir, ng lideratong Benedito, ano-ano po ba kaya ang mga goal ng liderato ni Mayor Benedito sa programang ito at ano po ang kahalagahan nito sa ating bayan?
Okay, unang-una, ang uh, kahalagahan po ng um, selebrasyong ito ay um, i-celebrate natin yung uh, Kristyanismo sa ating bayan at uh, mabigyan natin ng pagkakataon yung ating mga kababayan na ma-showcase nila yung mga talent nila, yung mga potentials nila, lalo't higit po yung mga kabataan. Kaya nga po uh, iniimbitahan natin yung iba't ibang mga paaralan, yung iba't ibang mga sektor, mga organisasyon, para magkaroon tayo ng uh, collaborative effort at maipakita natin sa bayan na tayo mga taga Brooke's Point, despite na marami tayong mga pinagdadaanan sa buhay, basta selebrasyon ng Pasko ay uh, kayang-kaya pa rin natin ipa-, uh, ipakita at tayo nakangiti pa rin uh, despite po ng marami tayong pinagdadaanan.
Ayan, sir, nabanggit niyo po yung mga schools, mga paaralan, sir. So, sino-sino po ang mga, or ano-ano pong mga committee po ang involved sa programang ito?
Oo, unang-una po, uh, yung ating uh, Municipal Tourism uh, Office, uh, sa, pam- sa pangunguna po ni Ma'am Arlene Piramide, yung ating pong Municipal Tourism Officer, uh, siya po yung pinaka-head, no, yun ng ating uh, committee. So, yan po ay um, uh, pin-, uh, sumunod dyan yung mga committee na natin sa event. So, yung inyo pong lingkod, uh, Neo Maestrecampo, kasama ko po dito si uh, ang atin pong uh, Admin Officer five, si Sir Jiro Ibrahim, uh, si Sir uh, Christian Del Castillo, at may mga committee pa kagaya ng Solid Waste. So sila yung in charge doon sa, alam mo naman, uh, Ma'am Mariel, kapag uh, ganitong event din natin maiwasan na minsan ay may mga kababayan tayo na kapag nanood ay na yung kalat nila ay nandyan. So maliban doon sa pag-maintain ng clean and green, doon sa preparation. So kasama po sila, no, yung ating pong solid waste management. Then meron po tayong uh, committee sa meals and snacks. Siyempre gabi-gabi meron tayong palabas. Eh, alam mo yung pakonsuelo natin doon sa mga participants natin ay yung pagkain, no? Hindi mawawala. Pagkain, tubig. So may committee po tayo dyan. Yung ating po mga men in uniform ay uh, committee po natin sila sa peace and order. O, kailangan ma-maintain din natin yung kapayapaan ng ating bayan, lalo tigit ay galing ng ibang barangay yung mga participants natin. So kailangan ma-secure natin yung kaligtasan nila. Then yung, um, syempre ang Treasury Office, uh, com- sila naman yung committee sa finance. So yung mga prices natin, uh, yung mga miscellaneous na mga dapat gastusin, so nandyan yung kanilang committee uh, para po um, uh, magbigay ng uh, papremyo. Pero overall po, yung preparation, uh, sa pagtatayo pala ng Christmas tree at mga pailaw, so nandyan si Tourism Office. Sila yung uh, overall committee uh, ng event po natin ngayong taon.
O, talagang ito ay, sir, ay collect, collective effort po from um, different offices po dito sa local government unit. Ayan, sir. So ano po ba ang mga dapat na nating abangan or ng mga ating mga kababayan Kasiyahan sa Bayan ngayong taon?
Ayan, so unang-una sa marami, marami tayong dapat abangan. So uh, ito ay uh, talagang pinagplanuhan ng ating munisipyo, ng committee, na maging maganda, maging masaya at maging uh, kaaya-aya sa mga kababayan natin yung, yung selebrasyon ng Kasiyahan sa Bayan. Unang-una po, yung atin pong uh, uh, opening program ay sa December two po yan, mga kababayan. So dyan yung pagpapailaw natin ng ating Christmas tree at ng pagpapailaw ng ating buong Octagon uh, Plaza. So sa kaalaman ng lahat, uh, sa Octagon Plaza na po gaganapin itong Kasiyahan sa Bayan twenty twenty-four. And after po ng uh, pagpapailaw, uh, nandyan na po ang Brooke's Point X Factor. No? Yung mga taga Brooke's Point na talagang piling-pili at salang-sala ng Committee on Event, no, magpe-perform. No? O, ito ay, kung hindi ako magkakamali, ay first time sa Brooke's Point na merong Brooke's Point X Factor. No? So panoorin po ninyo, uh, masaya po yan at uh, maganda yung palabas nila. So tuloy-tuloy po yan, no? Yung uh, meron tayong um, December three, yan po yung Sacred Heart of Jesus High School Night, no? Then um, uh, December four ay Arcos Pratrim Night. Ito naman yung mga nasa L G B T Q community, no? Then sa December five, abangan din po ninyo ulit yung Christmas Got Talent. Ayan, yung mga talentadong mga taga Brooke's Point ay magpe-perform sa Kasiyahan sa Bayan twenty twenty-four, December five po yan. So abangan ninyo, uh, Miss uh, Ma'am Mariel, baka mayroong mga magbubuga ng apoy o mag, uh, uh, maglalakad sa bubog, <laughs> di ba? So abangan ninyo, maraming pakulo na mga mangyayari. Ano po? Then abangan ninyo, siyempre yung Maasin National High School Night, Ipilan National High School Night, Brooke's Point Christian High School Night, Palawan State University Night. No? P S U, maraming salamat po, no, sa inyo pong pagpa-participate. Then yung Inil Taha National High School Night. Then Pasko sa Life, ito naman yung isang uh, religious night. So December twelve naman po yan. And then yung Mary Edwards Venturanza National High School Night. Then Abueg, no, yung Kandiyaw, ito isa rin so sa mga inaabangan kasi napakagaling nung pag pag-project, pag-perform at pag-present ng ating kultura at tradisyon through dancing and singing. Abangan po ninyo. Then yung Southern Palawan Christian Academy or the S P C A Night. Ayan, abangan din po ninyo yung mga talentadong mga bulilit natin dyan. Then Brooke's Point National High School Night. Okay po. Then uh, December eighteen, Local Community Dance Night. No? So yan dito, Yung ating mga sikat na mga mananayaw sa Brooke's Point, like yung Brooke's Point Hip Hop Movement, uh, Brooke's Point Varsity, Brooks uh, Striking Boys, so iba't ibang mga dance group community na mag-iisa sila sa gabi na yan. Okay po. Then uh, nineteen, December nineteen, Cong- uh, Congressman Martin Romualdez Night, no? And abangan din po ninyo, baka pumunta dito si Congressman Romualdez. Okay po. Then, uh, Local Government Unit of Brooke's Point Night, December twenty. So, lahat ng mga empleyado ng ating lokal na pamahalaan ay makakaroon tayo ng um, parang year-end, no? Year-end party. Then, sa December twenty-one, Kabataan ni San Jose and Parish Night. Ito naman po yung sa mga kababayan naman po nating mga nasa Roman Catholic Church ay magpe-perform po sila. Then twenty-three, December twenty-three ay Men in Uniform Night. Ayan, abangan po ninyo paano ba magpe-perform yung ating mga uh, men in uniform. Okay. So twenty-four po, wala tayong event. So then twenty-five, music-music kayo sa plaza. Kapag gusto po ninyong pumunta doon, may mga food court po tayo dyan at mag-relax. So sa Octagon, may mga pa-music po tayo. Then twenty-six naman po, four H Federation and Rural-Based Organization Night. So yung mga kabataan natin from four H, kasama yung mga R I C at mga Farmers uh, uh, Association po natin. So sila po yung sa night na yan. Then Women's Association and Brooke's Point O F W Night. Okay? Then uh, December twenty-eight, Congressman Jose Chavez Alvarez Night. So meron din tayong uh, inihandang gabi, no, si Congressman G C A. Abangan ninyo, baka may dalang artista si Congressman. So December twenty-eight po yan. Then thirty, United Christian Ministerial Night. So lahat ng mga pinagsama-samang mga simbahan na, na under po ng Christian Church ay magpe-perform po sa gabi na yan. Then thirty-one ay countdown po tayo. Ayan. Ma'am Mariel, wala lang po tayong mga event na palabas ng Sunday. Ano po kasi, syempre alam nyo naman po yung mga empleyado ay kailangan din namin magpahinga. Ano po. Pero may, na, may inihanda po kaming uh, uh, movie, no, night. Kasi ang, paki, ang, ang pakinig ko po kay Sir Ronnie ay baka mapapanood nyo na dito sa Octagon yung Hello Love Again.
Wow.
Ayan.
<laughs> Wow.
So, gagawa po natin ng paraan yan, no?
<laughs> So, hindi ba yan pirated?
At least, opo, hindi naman.
<laughs>
Kasi parang na-show off, na showing na siya, di ba? Bago itong ano.
Ah, okay.
Okay. So, at least yung parang sa sine din kasi nasa L E D din po.
Oh, malaki rin.
Okay.
Ah. Ayan, sir, talagang punong-puno po ang December natin, mga exciting na event po, no?
Sige. Yes po. Ayan.
Talagang Nakaka-excite po ito, sir.
Mm-mm. Kung mapapansin mo, Ma'am Mariel, lahat ay pinagsama-sama na natin. Schools, uh, association, organization, religious sector. So dyan na, um, may, may kanya-kanya na silang event na mapapanood tayo gabi-gabi. So hindi sayang po yung pagpunta natin ng Octagon Plaza. Okay po.
Yan, sir, napansin ko yung may mga first time po dyan na mga event, mga night po katulad ng Men in Uniform at itong X Factor po saka Christmas Got Talent. Mga first time po sila ngayong taon.
Yes, ano po. Yun po yung ipinakiusap din namin sa Committee on, uh, Overall Committee kay Ma'am Arlene na magkaroon din talaga ng hindi lang siya basta selebrasyon ng Pasko, kundi uh, binibigyan din natin ng pagkakataon na ma-showcase yung talent ng mga kabataan. And at the same time, sabi ko nga doon sa mga bata, wag na sila maging after doon sa premyo. Ang mahalaga, na, na, na-expose sila, uh, na-develop yung talent nila, and the same time, nakapagpasaya pa sila ng tao.
Kaya nga, sir.
Okay.
Maganda po yun, sir, dahil yun nga, parang stepping stone nila to, sir, to build their confidence po, no?
Mm-hmm. Ay, may nalimutan lang ako, Miss uh, Ma'am Mariel. Itong December twenty-three po, merong Healing Hugs program. Oh. So, bawat, dito naman po sa Healing Hugs natin, uh, bawat opisina po ng L G U ay magkakaroon po ng parang adapt um, uh, uh, something na pwede, pwede silang makatulong doon sa mga komunidad. Like for example, halimbawa, si Municipal Information Office ay naatasan kayo sa Healing Hug program sa ating mga barbershops. So pwede kayo magbigay something chocolate, a gift, some, uh, simple pero memorable sa mga kababayan natin. Kasi alam niyo yung mga barbershop, yung mga yung mga kababayan nating barbero, eh, sila naman maghapon, nagugupit para magkaroon ng kita. Minsan na isi-celebrate na lang nila yung Pasko kapag December twenty-four or twenty-five na dahil busy sa trabaho. Pero yung mayroong isang tao, dalawang tao, o isang opisina na magdadala sa kanila ng, uh, ng kaligayahan, magdadala sa kanila ng uh, spirit of Christmas. So napakaganda, uh, nakakataba ng puso po yung ganun.
Yes, sir, maganda nga po yun, sir.
Oo.
Ayan, sir, dahil pangatlong taon na po ng Kasiyahan sa Bayan, ano po ba ang mga karaniwang pagsubok na inyong kinakaharap tuwing gaganapin ang malaking event po na ito?
Oo, pag malaking event, malaking pagsubok. <laughs> 'Di ba? Alam po ninyo, nakaraang taon, uh, ito po kasing Kasiyahan sa Bayan, um, dito ito ginaganap sa Rotonda, no? Usually din dyan. Um, ang nakita ko, ako personally nakita ko, Kailangan pa rin talaga natin na ganapin ito doon sa merong mga kagaya ng octagon. Kasi nung nakaraan, ang malaking pagsubok na hinarap talaga namin, unang-una yung panahon.
Oh, yes.
Kapag umulan, wala, kahit gaano nakabihis, ready-ready na, na mag-perform yung mga uh, performer natin, pero pag umulan, wala eh, mauudlot, ma-adjust yung mga programa. O, ma-adjust yung calendar of activities natin, yung nightly activities natin. So yun yung isa sa mga tingin ko na, na mabibigyan na natin ng tuloy-tuloy na palabas kasi meron ng, oh, may octagon na tayo. So at the same time, yung mga kababayan natin, komportable silang manood kasi umulan man, may masisilungan sila. Okay? So pangalawa, nakita namin na, na uh, malaking pagsubok is yung preparation. Alam niyo, the more na malaki yung isang area na pagdidesign na natin ng Kasiyahan sa Bayan, o the more na mas marami yung manpower at budget na, na magagamit. So ngayon, at least na ma-maximize po natin kasi octagon na siya, so maliit yung area natin, so mabilis, so mabilis yung pag, pag-prepare natin. So yung tingin ko, itong ating um, uh, tourism office ay before mag uh, December two, ay matatapos na nila yung ating uh, uh, Christmas tree at lahat ng mga dapat pang uh, kailangan bago yung opening natin.
Ayan, sir. So, di ba sir, pangatlong taon na po ng Kasiyahan sa Bayan ngayon. Sa tingin niyo po ba, magpapatuloy po ba taon-taon ang Kasiyahan sa Bayan?
Oo naman. <laughs> Siyempre hanggat nandyan po ang ating uh, mayor, alam po ninyo si Mayor Benedito ay kung, kung pagdating lang sa mga ganitong programa ay nandyan yung kanyang isang daang porsyentong pagsuporta, no? Uh, at si Mayor at ipinagkakatiwala niya yung gawain doon sa mga empleyado na uh, alam niya na kayang-kayang gawin. No? Nung pagmitingan namin, sabi ni Mayor ay, o kayo na yung bahala, basta meron akong inalat na budget for that, then gawin ninyo kung ano yung sa tingin niyo maganda, ano yung presentable, at ano yung kaaya-aya sa ating mga kababayan. So, sa ganun, ako naniniwala na every year, alam naman natin si Mayor, pagdating dyan sa kasiyahan, nandyan lagi yung suporta niya, nasa puso niya. Wala, kas, wala siya kasing mga event na iniiwan. Uh, sa itong last uh, two years ng kanyang pamumuno uh, sa Brooke's Point ay every time na mayroon tayong selebrasyon kagaya nito, ay nandyan yung presensya niya. Opo, nandyan. So, asahan ng ating mga kababayan, tuloy-tuloy po yan hanggat nandyan po si Mayor Benedito at uh, Mabigyan pa siya ng pagkakataon ng ating mga kababayan na makapaglingkod pa sa Brooke's Point.
Oh, sir, parang yung Kasiyahan sa Bayan, parang naging tradisyon na rin po siya ng mga taga-Brooks, no? Na talagang hinahanap-hanap siya tuwing December. Ano bang gagawin pag December, ganun. Ano bang palabas sa <laughs> plaza, ganun.
Mm, at saka alam mo yung minsan yung comparing, di ba? Oo, ay bakit doon meron na o sa atin wala pa. Yung, yung excitement kasi eh, na mga kababayan natin, o nan-, nan-, nandoon lagi. So, so nag-tradisyon na siya. Tsaka nakita naman natin itong mga previous years, ang daming mga nanonood, ang daming mga pumupunta. Eh, yung mga taga ibang bayan, kagaya ng Bataraza, uh, Española, ay dumadayo pa sa Brooke's Point para makinood, makisaya sa atin.
Ayan, sir. So, sa paanong paraan po makikiisa at makikisaya ang ating mga kababayan sa programang ito?
Okay. Um, uh, para sa akin, siyempre, gabi-gabi po manood tayo.
Yes po.
Oo, kasama po yung buong pamilya. Ayan. Kapag tayo naman po ay medyo uh, bakante yung mga oras natin, ay isama natin yung ating buong pamilya sa Octagon Plaza. May mga food court po tayo, may mga playgrounds po tayo, may mga uh, palabas po tayo. Hindi po tayo maboboard, ano? So bago, bago tayo umuwi ng bahay, ay punong-puno yung sariwa sa ating isipan, yung uh, selebrasyon ng uh, Kapaskuhan. At yung mga kababayan naman natin na nasa kabundukan, nasa malalayong sityo, uh, sisikapin natin, no, sa pamamagitan din ng Municipal Information Office dahil uh, sila ang committee ng, um, ng uh, uh, program natin. Uh, malay natin, maila-live, ma'am, di ba? At uh, para yung mga medyo malalayo, ay mapanood din nila yung mga nasa bahay. Pero ini-encourage po lahat ng mga kababayan natin na bagaman hindi man gabi-gabi, pero siyempre nandyan yung pagsuporta ninyo, hinihingi namin na manood, uh, makisaya at siyempre makiisa sa kasiyahan.
Ayan, sir. Ayan, sa mga kababayan, talagang naghanda po ang committee nyo, sir. Dahil hindi, hindi talaga maboboring ang mga manunood po. Ayan, sir. So, malapit na po tayong matapos. So, may, may mga nais pa po ba kayong sabihin sa ating mga taga-subaybay? Nasa inyo na po ang inyong pagkakataon.
Ayan, sa mga kababayan po natin, no, sa Brooke's Point, uh, ako po ay uh, in behalf po, no, ni Sir Giro at ni Sir Christian, ni Sir Darrell sa Committee on Events po ay uh, patuloy po namin kayong iniimbitahan. Uh, simula po December two hanggang countdown po ng December thirty-one ay uh, manood po tayo uh, gabi-gabi sa atin pong plaza. Alam niyo po, maraming hinanda, no, yung ating lokal na pamahalaan sa pangunguna po ni Mayor Benedito at ni Vice Mayor Feliciano na mga palabas, ano po na pwede nating mapanood. And gusto ko gusto ko na ring agad pasalamatan yung mga yung mga schools, no, yung mga uh, association, organization, mga religious sector na nagpaunlak po ng, ng uh, aming uh, panawagan sa inyo na uh, makapag-perform kayo, no? Maraming maraming salamat at uh, inaasahan po namin, no, yung full cooperation po ninyo at ng bawat isa para maisakatuparan po natin ng maayos, no, itong uh, Kasiyahan sa Bayan, sapagkat ito po ay hindi basta-bastang uh, event, no, malaking event po ito at uh, uh, pinaghandaan, no, pinunduhan ng ating pamahalaan para sa ating mga mamamayan po ng Brooke's Point.
Ayan, sa ating mga kababayan po, sama-sama po tayong makisaya at makiisa sa Kasiyahan sa Bayan twenty twenty-four. Ayan sir, nagpapasalamat po ang aming team sa pagpapaunlak sa aming invitation. At first time na ba sir, ma-interview? Oh, <laughs> second time.
Second time na po.
Now, hindi po ito ang huli.
Opo.
At na may interview po namin kayo, sir. Maraming salamat po, sir. At sa muli po, God bless. Thank you po.
Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!